So, Dai, malapit naman yung Mother's Day and nakikita ko sa Facebook na marami nagpaparinig sa asawa nila na sana may magbigay ng regalo, ganyan. Just nag-share-share sila ng mga products. So, ngayon guys, napag-isipan ko na para sure talaga na magugustuhan ko yung marireceive ko this Mother's Day. Kasi 6 na ngayon and 11 yung Mother's Day. Hopefully, ma-arrive siya in time. Pero pag hindi, okay lang din. So, first step guys, ay patulugin nyo muna yung mga asawa nyo. At ngayon, natulog na siya guys. Second step, magpili kayo sa Shopee nyo or sa Lazada app nyo or sa TikTok app kung ano yung gusto nyo bilhin for Mother's Day. Kung sure na gusto nyo, pero hindi naman yun over talaga na sobrang mahal. Yung parang hindi din siya magagalit ba. Pero depende sa inyo kasi alam nyo naman kung magkano yung pera ng asawa nyo. So, Day, ito na yung so first step. Yung second step, Day, magpili ka ng anong gusto mo sa Shopee. So, Shopee ako or sa kahit anong platform na gusto mo, Day. Basta ikaw na yung bahala kasi ikaw naman yung nakakaalam. So, ito yung bet na bet ko. So, pagkatapos niyan, ay magsabi sa kanya. So, magsabi tayo, Day, na bibili tayo or mag-order tayo sa Shopee or sa anong, saan ka mag-order. Para aware din sila. Pero, at this point, tulog man sila. Tapos, parang na, ano na yung paggising na nagising sila. Tapos, pa-oo na lang yan, guys. So, i-try natin now. Be. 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 Mag-order ko regalo na ako para sa Mother's Day, ha. Thanks, bye. So guys, pagkatapos nun, di ba nasabihan naman natin sila, so para di din tayo mag-guilty or di din tayo mapagalitan paggising natin, at least, nagsabi tayo sa kanila guys. So yung anak ko may tinatanong. So the next step guys, ay i-check out na natin yung napili natin product. So ito man yung napili ko guys, tapos i-ano natin. Tapos, ito akin. So yung 288. Tapos, i-ano na lang natin, i-SP later para hindi magalit. 6 months na lang. 6 months. So, pagkatapos na, buy now. Basta i-check out na natin yan, guys.
So, pagkatapos niyan guys, na may pina-confirm sa akin. So, i-check natin guys. O, ayan, 'di ba? So, naka-check out na tayo, tsaka to ship na siya. Para hindi na kayo mag-isip-isip or manghinayang na baka hindi nyo nagustuhan yung regalo ng mister nyo or asawa nyo sa paparating na Mother's Day, hindi kayo na yung gumawa ng paraan. So, eto lang yung ginawa ko. Just sharing! Happy Mother's Day to all the mothers out there. God bless us. Bye!